Welcome back uli, mga kapatid. Ito po yung chord tutorial doon sa chorus na part sa kanta na Hesus Tunay Na Yaman, Kuya Daniel. Yung chords po na ginamit doon ay E, B, C sharp minor, A, E, tapos B, F sharp minor, tapos A, tapos E. So, galing doon sa ano, kaibigan, ikaw ang sandigan, sa bawat laban, ako'y alalayan. Tiwala'y buo, walang alinlangan. Hesus, ikaw ang tunay na yaman. Tapos yung pinaka-intro niya dito uli, ganito siya. 1, 2, tapos 1, 2, 2. 7, 10, 7, 7th fret. Tapos, sa iyo'y ligaya. So, pagdating doon sa E, ikaw ang tunay na yaman. So, ikaw ang tunay na yaman, sa iyo'y ligaya. So, ganun yun. F sharp minor, A, sa E. Sa iyo'y ligaya. Ayan po yung chords po. Salamat po sa Diyos.